Ano mo, Eric, mabibitin. Eric, Eric, mabibitin.
Ha?
Kalsoy, kalsoy.
Ano, ano, ano?
Kalsoy, kalsoy.
B J!
Ano, ano, ano?
Mamaya, mamaya, mamaya!
Ha? Kalsoy.
Mabibitin, mabibitin! Ano, mabibitin, mabibitin?
Ano, ano?
Mabibitin, mabibitin, saglit lang.
Ano, ano?
Hanap lang ang pakalso, hanap lang ang pakalso. Boss, wala akong makuha pakalso.
O, sige, patalunin mo si B J.
Wala pakalso, B J, B J, hanap ng pakalso.
Ano, ano? Ha?
Hanap, gamitan mo ng utak.
Ah, sige.
Dali, hanap mo ng pakalso.
Ito, ito. Nakasalang na yung ulo ko, utak ko.
Ayan, boss, boss, boss.
Ano? Nakakalang na yung utak ko.
Ano? Ginamitan na.
Ginamitan ko na.
Ginamitan na.
Putang ina, saan mo nakuha yan? Ha? Umalis ka dyan! Ano ginagawa mo? Ay sabi nyo gamitan ko ng utak. Huwag mo na papasukin bukas yan. Baka madamay tayo.
Oh.
Baka nga kulong pa tayo niyan. Damat.